Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, chapter one, verses nine to eleven. Patuloy naming idinadalangin sa Diyos na, na naway puspusin niya kayo ng kaalamang kaloob ng Espiritu upang lubusan ninyong maunawaan ang kanyang kaloob. Sa ngayon, makapamumuhay kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon. Sasagana sa mabuting gawa at lalawak ang inyong pagkilala sa Diyos. Idinadalangin din namin kayo'y patatagin sa tulong ng kanyang dakilang kapangyarihan upang masaya ninyong mapagtiisan ang lahat ng bagay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang nais kong pagnilayan dito ay yung kalooban ng Espiritu Santo. Dahil marami sa atin ang nagnanais ng kabutihan, nagnanais ng, ng grasya, nagnanais ng lawak ng kaalaman. Ngunit kailangan ito ay merong kalooban mula sa Espiritu Santo. Napakagandang pagnilayan ito kasi minsan gumagawa tayo ng mga gawain na walang konsultasyon sa Diyos. Parang mabagal ang, ang pag-angat, mabagal ang grasya kasi kulang sa kaalaman at grasya ng Diyos. Kaya kung nais nating matutunan at mapalalim pa ang ating ugnayan sa Diyos o ang ating kaalaman, napakagandang simulan natin ang mga uh, pag-alam sa pamamagitan ng hihingi tayo ng grasya ng Diyos. Kaya ang grasya ng Espiritu ang nagbibigay sa atin ng pag-asa, nagbibigay sa atin ng lakas, at nagbibigay sa atin ng lawak ng kaalaman. Ito ang pagnanais ng Diyos sa atin.
upang mapagtiisan natin ang lahat ng bagay na ating kinakaharap. Kaya napakahalaga ang panalangin at paghingi ng gabay mula sa Espiritu, dahil ang Espiritu ang nagbibigay sa atin ng, ng pag-asa at kalakasan. Manalangin tayo. Ama, magdulot nawa sa iyo ang papurit, kadakilaan, ang maghapong paglilingkod sa iyo. Nilingap mo ang kababaan ni Maria para sa aming kaligtasan. Akayin mo kami sa kaganapan ng kaligtasan inilaan mo para sa amin. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po at gawin nating viral ang salita ng Diyos.